Balitang pambansa. Maraming Pilipino pa rin ang suportado ng, uh, sa pagsasaligal po ng diborsyo sa bansa. Ayon sa survey ng, ng Social Weather Station, so S W S, fifty percent o kalahati ng mga Pinoy ang naniniwalang dapat ng payagan ng diborsyo ang mag-asawang hiwalay na o hindi na maayos ang kanilang relasyon. Pinakamataas ang suporta sa divorce sa mga babae at lalaking may live-in partner. Sa mga lugar naman, pinakamaraming respondent sa Metro Manila ang nagsabing dapat nang gawing legal ang diborsyo sa bansa. Mayroong one thousand five hundred respondents ang naturang survey na isinagawa mula March twenty-one hanggang March twenty-five. Nanawagan naman ang isang senador sa Toll Regulatory Board o T R B na tiyakin munang maayos ang operasyon ng mga pangunahing toll road sa bansa bago magpatupad ng tanga taas singil. Yan nga ay matapos aprubahan ng T R B ang ikalawang bugso ng taas singil sa North Luzon Expressway o N L E X. Nakatakdang magsimula sa June four ang pagpapatupad ng bagong toll rates. Pero ang giniit o ang giit ni Senator Win, dapat ding tiyakin ng T R B na mas maayos na ang serbisyo ang maibigay sa mga motorista. Kabilang daw sa mga dapat masolusyonan ang matinding traffic sa mga expressway at ang palyadong cashless system. Nanawagan naman ang grupong COURAGE na pangalanan ng mga opisyal ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P na sangkot sa pagkakaroon umano ng ghost employees. Sa panayam po ng programang ito, sinabi ni COURAGE National President Santiago Dasmariñas, hindi dapat itago ang pagkakakilanlan sa mga sangkot na board member at immediate supervisor dahil lamang mataas ang kanilang posisyon. Kapag daw kasi ordinaryong kawani ng pamahalaan ay agad naman tinatanggal sa trabaho kapag may ginagawang paglabag. Nauna nang iginiit ng B S P na iniimbestigahan na nila ang ulat na mayroon umanong ghost employee sa kanilang tanggapan. Pero ayon sa grupong COURAGE, dapat na ring maglunsad ang investigasyon ng Office of the Ombudsman tungkol sa issue.
Huwag na po silang tumawag sa confidentiality. Dapat pangalanan kung sila sino ang mga board members na yan, monetary board members, pangalanan ng ghost employees na yan, at pangalanan din ang immediate supervisors na yan, na dalawa daw po, na ghost uh, supervisors din po.
Tinig po yan ng National President ng COURAGE na si Santiago Dasmariñas.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.